Mga ngipin na ito, maliit lang na sulyap sa nakaraan ng sinaunang tao sa Pilipinas. Bago pa pala dumating ang Homo sapiens.
Kailan at paano nabuo ang Pilipinas? Totoo kayang minsan ding nanirahan sa Pilipinas ang mga stegodon na isang malaking elepante na kilala sa kanyang lakas at pagiging agresibo? Sino ang mga unang tao na dumating sa Pilipinas sa panahon ng Pleistocene Epoch? Kung naisip mo rin ang mga tanong na yan, natitiyak ko na pinahahalagahan mo ang iyong bayang pinagmulan. Ang pagnanais ng taong alamin kung sino at saan ito nanggaling ay isang makabuluhang bagay na dapat binibigyan ng panahon at pansin. Kaya naman, samahan niyo ako na bigyan ng malinaw na sagot ang mga namumuong tanong sa ating isipan. Dahil ang taong walang pakiramdam, tinitiyak ko sa iyo kaibigan na hindi ito marunong makinig. At wala itong pakialam. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng mahigit pitong libong isla. Ang pagbuo at pag-usbong nito sa mapa ay naganap sa iba't ibang yugto ng panahon. Ang Pleistocene Epoch, mga dalawang punto anim na milyon hanggang labing isang libo pitong daan at pitong taon na nakararaan, ay isang mahalagang panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang panahon kung kailan nagsimula ang pagbuo ng mga pangunahing isla ng bansa at nagkaroon ng mga land bridge na nagkonekta sa mga isla sa mainland Asia. Ang mga pangunahing isla ng Pilipinas ay nabuo dahil sa tectonic activity at pagtaas ng antas ng dagat. Sa panahon ng Pleistocene, ang antas ng dagat ay mas mababa kaysa ngayon na nagresulta sa pagbuo ng mga land bridge na nagkonekta sa mga isla ng Pilipinas sa mainland Asia. Ang mga land bridge ay nagbigay daan sa migrasyon ng mga tao at hayop mula sa mainland Asia patungo sa Pilipinas. Ang mga unang tao sa Pilipinas ay nagsimulang mag-develop ng mga kultura at paraan ng pamumuhay sa panahon ng Pleistocene. Ang Pleistocene ay isang panahon ng malaking pagbabago sa ebolusyon ng mga hayop sa Pilipinas. Ang mga hayop na nagmula sa mainland Asia ay umangkop sa mga bagong kapaligiran sa mga isla. Ang mga arkeologo ay nakakahanap ng mga ebidensya ng pamumuhay ng tao sa panahon ng Pleistocene sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kabilang dito ang ang mga kagamitang bato na nagmula sa panahon ng Pleistocene ay natagpuan sa iba't ibang mga archaeological site sa Pilipinas.
Ang mga labi ng mga hayop na nabuhay sa panahon ng Pleistocene ay natagpuan din sa mga archaeological site. Ang mga cave painting na nagmula sa panahon ng Pleistocene ay natagpuan sa ilang mga kuweba sa Pilipinas. Mga tatlumpung libong taon na nakalipas, ang mga unang tao tulad ng Homo sapiens ay dumating sa Pilipinas. Ang mga ito ay maaaring nagmula sa mga migrasyon mula sa mainland Asia. Ang Pleistocene epoch ay isang mahalagang panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang panahon kung kailan nagsimula ang pagbuo ng mga pangunahing pulo ng bansa at nagkaroon ng mga unang tao na nanirahan dito. Ang mga natuklasan sa archaeology ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga unang tao sa Pilipinas at sa kanilang kultura. Sa paglipas ng panahon, ang mga land bridge ay nawasak dahil sa pagtaas ng antas ng dagat at ang mga isla ay naging hiwalay na mga unit. Ang Pleistocene epoch ay nagbigay daan sa pag-unlad ng Pilipinas bilang isang bansa. Ang mga tao na nanirahan dito sa panahon na ito ay nagsimulang mag-develop ng mga kultura at paraan ng pamumuhay na nagbigay daan sa pag-usbong ng mga modernong Pilipino. Ang Pilipinas ay nabuo bilang isang arkipelago sa pamamagitan ng mga geolohikal na proseso at sinimulan ang kasaysayan ng tao noong mga tatlumpung libong taon na nakalipas. Ang bansa ay nakaranas ng mga yugto ng kolonisasyon at sa huli ay nakamit ang kalayaan noong isang libo siyam na raan apatnapu't anim. Ang panahon ng sinaunang Pilipinas ay nagbigay ng pundasyon para sa pag-unlad ng mga unang kultura at lipunan sa Pilipinas. Ang kaalaman at kasanayan na nakuha ng mga sinaunang tao ay nagpatuloy sa mga susunod na henerasyon. Ang mga natuklasan mula sa panahong iyon ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa ebolusyon ng tao at kung paano sila umangkop sa kanilang kapaligiran. Ang pangyayari noong unang panahon ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Sa panahong ito, ang mga pagbabago sa geology, klima at ekolohiya ay nagbigay daan sa pag-usbong ng mga sinaunang tao at kanilang kultura. Ang kanilang mga karanasan at kaalaman ay naging batayan ng buhay sa Pilipinas sa mga sumunod na panahon. Sa iyong mga narinig, ano sa palagay mo ang nagbigay sa iyo ng tumpak na kasagutan na matagal mo nang iniisip tungkol sa Pilipinas? Ano-anong mga pangyayari sa nakaraan ang pumukaw ng iyong imahinasyon at nagbigay sa iyo ng malinaw na mensahe? Tandaan na ang kasaysayan ng Pilipinas ay kasaysayan mo at kasaysayan ko rin.
Ngayon ito ang tanong ko sa'yo. Dapat ka bang makialam o mananatili kang walang alam? Paki-comment sa ibaba ang iyong saloobin. Kung nakita mong isang makabuluhang paksa ito at may natutunan ka, ay huwag mo naman kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod, patuloy tayong matuto at magsaliksik.